Inabot po ng higit isang araw ang pagliligtas sa lalaking umakyat sa poste sa Marikina. Posibleng aburido ang lalaki matapos iwan ang asawa at mawalan ng anak. Silipin ang makapigil eksena ng rescue operation sa report ni Ryan Lesigues.
Pasado alas tres ang kapatid na mismo ng lalaking umakyat sa poste na kinilalang si Dennis ang sumakay sa crane ng mga bumbero. Ang plano, pwersahan ng hahablutin ng lalaki para tuluyan na itong ma-rescue. Pero hindi naging madali ang pag-rescue sa lalaki. Nung nakalapit na kasi ang mga rescuer kasama ang kanyang mga kapatid, nagmatigas si Dennis. Imbes na bumaba, bigla na lamang itong tumayo sa tuktok ng poste. Sa pagkakataong ito, isang maling hakbang lang ng lalaki, maaari na siyang malaglag. Sa pagpapatuloy ng negosasyon, hinataw pa nito ang bumbero ng bakal na mula sa poste. Pero nung nakakita ng pagkakataon ng mga rescuer, agad hinablot si Dennis. Makailang beses mang magpumiglas, hindi na nito nagawa pang makakalas mula sa mga rescuer. Hanggang sa tuluyan na itong naibaba.
Gusto kasi natin ano, kalmado siya, ah, maging ah, kampante sa atin. Kaya po natin hinayaan yung mga kapatid niya na makinegotiate. Kaso nga lang pa, parang ah, hindi siya paring kumbinsido sa atin. So ginap, ginamitan na po natin ang ano yung uh, uh, pinuwersa na po natin siya.
Actually, na ano na eh, na na catch up na natin yung ano, yung trust and confidence with the presence noong relative na dumating. So ginamit natin itong dalawang ito, okay, ah, para higit na medyo gumaan-gaan yung kalooban noong tao natin, nung subject natin, dahilan para yon unti-unting ano, ah, kahit papaano eh lumuwag yung kumpiyansa nung ano natin, nung ah, subject natin.
Halos tatlumpung oras na natili sa taas ng poste si Dennis. Sa tagal ng pananatili sa taas ng poste, halatang nakakaramdam na rin ito ng pagod dahil kung minsan humihiga na ito sa kable ng kuryente. May mga pagkakataong makapigil hininga ang eksena dahil nagala Spider-Man ang lalaki habang tumutulay sa mga kable ng kuryente. Ang Bureau of Fire Protection sinubukan ng i-corner ang lalaki pero hindi sila makaporma sa leksi nito. Pinagpuputol na ng mga otoridad ang mga sanga ng kahoy sa paligid ng poste para madaling masagip ang lalaki. Naglagay na ng cushion bag sakaling malaglag ito. Sa pagtaya ng B F P Marikina, aabot sa isandaan at limampung talampakan ang poste na inakyat ng lalaki. Abot langit ang pasasalamat ng mga kapatid ni Dennis matapos siyang ma-rescue.
Nag-umpisa nung magkaganyan siya nung namatay yung kanyang baby.
Tapos iniwan siya ng asawa niya.
Unang namataan ng lalaki sa puno ng mangga. Pero nang sitahin ito ng mga residente, umakyat na ito sa poste. Pansamantalang pinatay muna ang supply ng kuryente sa lugar habang patuloy ang negosasyon sa mga rescuer sa lalaki. Kaya ang resulta, naperwisyo ang ilang residente at negosyo sa lugar. Hindi bababa sa anim na raang kabahayan ang naapektuhan at nawala ng kuryente dahil minarapat nga ng Meralco na putulin ang koneksyon sa mga kawad para maiwasan ang paglala ng sitwasyon.
Ang kuryente namin, magdamag nang nakadepros yung ref namin, hindi ko na kinakailangan linisin kasi malinis na yung ref namin, sir. Kaya ngayon, ito, nagsisimula uli kami ng konting paninda para makatawid.
Senior kami mag-asawa, may batang apo namin, dalawa, hindi sila nakatulog.
Naibalik ang supply ng kuryente sa mga kabahayan. Paliwanag dito ng Meralco.
Yung sub-transmission line po na yan, eh, nakaloop po, meaning dugtong-dugtong po yan, dugtong-dugtong. Pag po pinatay po natin yan, no, ang nangyayari po, yung pong portion na kung saan po ito mga nakakonekta, no, ang ginagawa po natin kung may pangangailangan po na ilipat natin po yung substation na na-affected, nililipat po natin, no? Kasi hindi naman po itong linya na to, siya po yung direktang nagbibigay sa mga customers.
Ryan Lisiges para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.